Hello everyone! Welcome to another video tutorial. Ang video kong ito ay nagsishare ako ng mga tips, tricks, and tutorial na kung paano gumawa ng thumbnail sa CapCut. Gaya nito. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, DABJR VLOGS, ay mag-subscribe ka na at isama mo na rin ang bell button para updated ka sa mga bago kong in-upload na video. At huwag mong kalimutan mag-like, comments, react, thumbs up, and follow.
So, simulan na tayo. Ang unang gawin natin, ang requirements ng paano gumawa ng thumbnail. Ang una natin gawin ay punta tayo sa Google. Punta natin sa Google, kailangan mag-type tayo ng white background. Yan, lumabas na sa akin kasi nag-download na ako ng white background. So, like that. And then, long press. Pagkatapos ng long press, nakita nyo ito, i-download image. After download, gagawin ay Play Store. Yan. Pagpunta natin sa ating Play Store, i-search natin sa search bar ang CapCut.
Download na kasi ako ng CapCut, kaya diretso mag-open lang ako sa inyo na download. So, diretso na tayo. Punta na tayo, click the open CapCut, and then new project tayo. Pagkatapos ng new project, down. So, yun sa akin. Ayan, white background, i-add na natin. Pagkatapos ma-add ang YouTube thumbnail, sa YouTube kasi ang ratio is 16:9. Ipindot natin 16:9, then itap natin and check. So yan. Ito ang nagustuhan ko. Yan, i-add natin. Auto remove. Pagkatapos ng auto, at gusto kayong maglagay ng arrow.